Yo, magandang araw mga parekoy. So panibagong araw at syempre panibagong video tayo ngayon. So sa video na ito mga parekoy ay ituturo ko sa inyo kung ano nga ba ang gamit ng ating tinatawag na indicator cock. So yung ating indicator cock mga parekoy ay nakakabit dito sa ating cylinder head, at sa video ito ay ibabahagi ko sa inyo kung bakit nga ba dito nakakabit, ano ang kanyang gamit, at ano-ano pa ang mga importansya ng ating tinatawag na indicator cock. So unang pag-usapan natin mga parekoy yung ating location ng ating indicator cock, kung saan ito ay nakakabit dito sa ating cylinder head. So ito yung ating cylinder head sa likod mga parekoy, nakakabit dyan yung ating indicator cock. So ito namang sa aking kanang bahagi mga parekoy yung ating exhaust pipe kung saan may thermal cover, at ito naman yung ating starting valve. So hangin. So ngayon mga parekoy, bakit nga ba ito tinatawag na test cock? Mayroon ding iba tinatawag na indicator valve. So mas mainam parekoy, tawagin natin itong indicator cock since ito yung nakalagay dito sa ating manual. So indicator cock. So ano nga ba ang purpose nito mga parekoy? Bakit ito nakakabit dito sa ating cylinder head? So unang-una mga parekoy, intindihin natin tinatawag siyang indicator cock since ito ay ang nagbibigay ng indication sa loob or yung ating access sa loob ng ating combustion chamber. Ibig kong sabihin mga parekoy na masisilip natin dito sa pamamagitan ng ating indicator cock yung combustion sa loob ng ating combustion chamber, kung ito nga ba ay nagkakaroon ng misfire sa loob, nagkakaroon ba tayo dito ng overfeed ng fuel, or nagkulang ba tayo sa pagbigay ng fuel sa ating combustion chamber. So isa rin dyan mga parekoy, makikita natin kung yung ating cylinder nga ba ay nagbibigay ng masamang uri ng usok. So maaaring puti na usok mga parekoy, maaaring bluish na usok, at maaari ding itim na usok mga parekoy. So may video tayo dyan mga parekoy sa iba't ibang uri ng masasamang usok na maaaring ibigay ng ating makina. So sa bawat cylinder mga parekoy, sa tulong ng ating indicator cock ay masisilip natin dito ang indication kung nasa ayos pa ba yung ating combustion sa loob ng combustion chamber. So sa puntong ito mga parekoy ay isa-isa na natin kung ano pa yung dagdag na tulong ng ating indicator cock dito sa ating mga makina. So ayan, mapapansin nyo mga parekoy na nakabukas lahat yung ating indicator cock since binuksan natin ito galing sa ating number 1 na cylinder mga parekoy. So ayan, bubuksan lang natin ulit sa ating pinaka-maximum na pagbukas ng ating valve dito sa ating indicator cock mga parekoy. So ayan, mapapansin nyo naman mahaba yung ating thread dito, so ibig sabihin bukas yan. So maximum yan mga parekoy, hindi na natin maikot. So ayan na nga.
Since bukas na lahat mga parekoy yung ating indicator cock, ay pwede na nating simulan yung purging ng hangin sa loob ng ating mga cylinder. So, laging tandaan mga parekoy na sa pag-purging ng hangin sa loob ng ating cylinder, laging ilagay yung ating starting handle sa zero or sa finish with engine position. Kasi once naglagay ka ng load dito ng krudo mga parekoy, naglagay ka ng feed ng krudo, so automatic pagbukas ng hangin aandar yung ating makina mga parekoy kahit pa nakabukas doon yung ating indicator cock. So nakalagay yan sa zero mga parekoy, ibig sabihin walang supply ng krudo na papasok doon sa loob ng ating combustion chamber. So once na binuksan ito mga parekoy yung ating air starting handle, so binuksan ito, so yung crude, yung hangin na galing sa ating mga air tank mga parekoy, magbubuga yan dito papunta sa ating mga starting valve. So ayan mga parekoy, pagpasok nito sa ating starting valve, magbubuga yan ng compressed na hangin. Ibig sabihin mapapaikot niya talaga dito yung ating makina. So yung purpose ng ating purging mga parekoy is pagbibigay siya ng compressed na hangin sa loob ng ating combustion chamber para magbigay siya ng tulak ng hangin mga parekoy. Ibig sabihin papapaikutin niya yung ating makina dito. Since compressed yung ating hangin, so continuous yung bigay or supply ng hangin mga parekoy. So lahat ng fumes, lahat ng carbon deposit na namuo dito sa ating combustion chamber kapag matagal na hindi naandar yung ating makina, ay ilalabas yan dito mga parekoy dito sa ating indicator cock sa tulong ng ating compressed air. So continuous yung bigay ng hangin mga parekoy. So yung compressed air maghahanap yan ng singawan. So walang ibang nakabukas na access dito sa loob ng ating combustion chamber is yung ating indicator cock. So lahat ng natitirang mga fumes, maliliit na bagay, particles, yung carbon deposit ay ilalabas yan dito sa ating indicator cock. So iyan ang isang purpose ng ating indicator cock sa purging ng hangin ng ating bawat cylinder. So ngayon mga parekoy, isasara na natin yung ating indicator cock since tapos na tayo mag-purging. So example lang yun mga parekoy, pero ganun ang procedure ng pag-purge ng ating makina. So binubuksan yung indicator cock para mailabas yung mga particles or mga carbon deposits sa loob. So ayan, tapos na nga tayo. So ngayon ay isasara na natin yung ating mga indicator cock mga parekoy para naman sa susunod na example or sa susunod pa na bahagi na ating gagawin para sa ating indicator cock.
Ngayong tapos na tayong mag-purging ng hangin sa loob ng ating mga cylinder mga parekoy at nakasarado na rin yung ating mga indicator cock, ay pwede nang i-start dito yung ating makina. So ngayon mga parekoy, minimum ay magbibigay tayo ng 40 na. So depende pa rin sa makina mga parekoy, gaano kalaki, gaano anong build ng makina. So sa amin 40 lang yung maximum na binibigay namin mga parekoy sa starting ng ating makina. So ilagay sa 40 mga parekoy yung ating feed ng krudo sa ating cylinder. So bubuksan yung hangin. So once nabuksan yung hangin mga parekoy, aandar yung ating makina. At syempre ilagay na natin yung ating control ng krudo mga parekoy sa maximum para magamit na ng bridge. So depende na sa kanila mga parekoy kung gaano kalakas ang kukunin nilang lakas dito sa ating makina. So huwag kalimutan mga parekoy, pag naandar yung ating makina, isarado ulit yung ating starting air handle dito sa ating makina. So ganun din mga parekoy, kunyari naandar na yung ating makina at tayo ay magpapatay na. So ayon sa manual namin dito mga parekoy ay bubuksan dito yung ating indicator cock para makita natin mga parekoy yung indication na sinasabi ko kanina kung yung ating cylinder ba ay nasa tamang takbo ng ating makina. So bubuksan yan mga parekoy. Makikita natin dito kung yung ating cylinder ba ay nagkakaroon ng misfire gaya ng sinasabi ko kanina. Mapapansin ninyo mga parekoy kung may sira yung ating cylinder head gasket, may kaunting tubig na nakapasok sa loob. So magbibigay yan ng indication na puting usok mga parekoy, or yung kung may langis man na lubrication galing sa ating rocker arm na bumagsak doon sa ating combustion chamber, magbibigay ng bluish na usok yan. So kapag nag-overfeed naman yung ating injection pump mga parekoy sa ating fuel injector, ay iitim yung usok. So dito natin makikita mga parekoy yung indication nga dito sa loob ng ating combustion chamber. So once nakabukas na lahat yung ating indicator cock mga parekoy, ay pwede nang patayin yung ating makina back to zero, at syempre nakapress sa ilalim mga parekoy yung finish with engine position. So ayan, once na pinatay natin yung supply ng krudo sa ating makina mga parekoy, ay automatic mamamatay dito yung ating makina since wala nang supply ng krudo sa kanyang ikot or sa kanyang compression. So mamamatay yung ating makina mga parekoy. So isa pang gamit ng ating indicator cock mga parekoy ay dito sa pagkuha natin ng ating top ng bawat cylinder. So para makuha natin mga parekoy yung top ng ating bawat cylinder, kailangan nating buksan yung ating indicator cock para mapaikot natin manually yung ating makina. So kapag kasi hindi nakabukas yung ating indicator cock mga parekoy, nakasarado yan. So once pinaikot mo ito manually, so titigas yan mga parekoy dahil aabutan ka sa kanyang compression na stroke ng ating makina. So once binuksan mo yun mga parekoy, pag akyat ng ating piston sa kanyang compression ay hindi magkakaroon ng compression sa loob mga parekoy since sisingaw lang yung hangin doon sa ating indicator cock. So dito mga parekoy, once nakabukas yung ating indicator cock ay libre natin na mapapaikot manually yung ating makina. So ginagamit ito mga parekoy na bukas yung ating indicator cock kapag kumukuha tayo ng top ng bawat piston ng ating cylinder. So kagaya na lang mga parekoy kung tayo ay kukuha ng ating tappet clearance, syempre itatap natin dito yung ating mga piston sa kanyang top dead center. So dapat bukas mga parekoy para mapaikot natin yung ating makina. So ayan, bubuksan natin lahat mga parekoy para libre lahat ng piston sa kanyang compression, may singaw. So mapapaikot natin ng manual or swabe lang dito yung ating makina.
So isa pang gamit mga parekoy dito sa ating indicator cock is yung ating peak pressure indicator or maximum power indicator. So itong gagawin natin ngayon mga parekoy ay isa lamang itong example since nakapatay yung ating makina. So gagawa na lang tayo ulit mga parekoy ng isa pang video kung saan gagawin natin yung pagkuha ng ating maximum pressure dito sa ating bawat cylinder. So kagandahan dito mga parekoy sa ating maximum pressure indicator ay malalaman natin mga parekoy sa loob ng ating cylinder kung nasa tamang compression pa ba ito mga parekoy ayon sa ating manufacturer's recommendation. So malalaman natin mga parekoy kung yung compression nga ba ay nasa tama pa. So magbibigay dito ng alarma mga parekoy kung kunyari nakita natin na mas mababa na yung ating compression sa ating recommended. So maaaring isipin kagad natin mga parekoy na baka yung ating piston ring dito ay diferensyado na o di kaya yung ating mga barbula dito ay mayroong nakabara kung kaya mayroong singaw at di siya makapagbigay ng tamang compression. So ang pagkakabit dito mga parekoy, kakabit lamang yung ating P-Max dito sa ating singawan ng ating indicator cock. Papasok yan mga parekoy sa intake naman dito sa ating P-Max. So once na nakakuha na tayo mga parekoy, siguro mga 20 seconds nakakuha na tayo dyan ng ating maximum pressure sa ating cylinder. So mababasa natin yan mga parekoy. So once nakabasa na tayo, bubuksan naman natin yung exhaust dito sa ating P-Max para ma-relieve niya mga parekoy yung ating pressure.
So ayan, since nakasarado na tayo sa ating indicator cock mga parekoy, so wala nang hangin na compression na papasok dito sa ating PMAX at wala na ring pressure sa loob ng PMAX mga parekoy. So pwede na natin itong tanggalin. So gagawa na lang tayo ulit mga parekoy ng isa pang video tutorial kung paano gamitin yung ating PMAX para sa ating isang nag-request dito mga parekoy. So ayan. So hanggang dito na lang ako mga parekoy, naway marami kayong natutunan sa video natin ngayon. At syempre huwag niyong kalimutang mag-comment sa ating comment section kung ano pa ba yung ibang gamit dito sa ating indicator cock. So maraming salamat sa panonood niyo mga parekoy. God bless sa inyo dyan. Ingat palagi and peace.